Sa kanyang progresibong pananaw para sa Simbahang Katolika, malasakit sa mahihirap at pagpapalaganap ng kapayapaan, hindi maikakailang isa si Pope Francis sa mga pinakamaimpluwensyang lider sa kasaysayan. Balikan natin ang 12 taong pamumuno ng Santo Papa sa report na ito.
March 13, 2013, nagsimula ang pamumuno ni Pope Francis, isang Santo Papa na may makabago at progresibong pananaw para sa Simbahang Katolika.
The man who became Pope Francis would also become a world
Kilala rin siya sa kanyang malasakit sa mahihirap at pagpapalaganap ng kapayapaan, kaya minahal siya ng maraming Katoliko sa iba't ibang panig ng mundo. Isa sa mga pangunahing layunin ni Pope Francis ang pagtulong sa mahihirap at naaapi. Makailang beses ipinagdasal ng Santo Papa na matapos na ang kaliwat kanang giyera ng Ukraine at Russia, pati ng Israel at Hamas. Nakipagkita rin siya sa mga world leader at nanawagan ng kapayapaan, katarungan at karapatan ng mga migrante. Sa kanya ring pamumuno, pinaigting ni Pope Francis ang dialogo sa iba pang relihiyon. Isinulong ng Santo Papa ang pagtutulungan at respeto sa bawat isa sa kabila ng magkakaibang paniniwala. Kilala rin siya sa kanyang mensahe ng pagpapatawad, awa at pagiging mapagkumbaba. Bagamat pinagtitibay ang tradisyonal na doktrina ng simbahan, progresibo ang kanyang pananaw pagdating sa kontrobersyal na isyu ng divorce. Ayon kay Pope Francis, kung minsan morally necessary o kailangan maghiwalay ng mag-asawa para protektahan ang kanilang mga anak. Hinangaan din ng marami ang kanyang naging pahayag tungkol sa LGBTQIA+ community.
Se una persona è gay e cerca il Signore e ha buona volontà, ma chi sono io per giudicarla?
Tinutukan din ni Pope Francis ang issue sa kalikasan at kung paano ito poprotektahan. Para sa kanya, isa ring moral issue ang climate change na dapat bigyang pansin ng simbahan. Patunay ito na sa higit isang dekadang pamumuno ni Pope Francis, isa siya sa mga naging pinakamaimpluwensyang lider sa kasaysayan.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.